Tribal Miracle Oil. Ang mga natural herbal product ng Tribal Miracle Oil ay mula sa original formula na dinevelop ng mga Ata Negritos Indigenous Tribes ng Bais at Mabinay, Negros Oriental. Patok na patok naman ang kanilang produktong 100% pure Himag Oil. Ang himag ay salitang Cebuano na ang ibig sabihin sa Ingles ay oil with magical healing properties.
I've been using Tribal Miracle Oil, Himag, for almost 5 years now. Sobrang ganda talaga ng produktong ito and hindi lang po akong gumagamit, pati buong family ko po. So yun, proven and tested na maganda talaga yung product nila.
Ang himag ay sinasabing epektibo sa pagkontrol ng external at internal bleeding ng mga sugat, maging ang paralytic nerve disorders. Mabisa rin itong panlaban sa ulcer, hyperacidity, arthritis, asthma at ibang allergies, psoriasis at iba pang skin problems. Nakatutulong din ito sa pag-regulate ng blood pressure and blood sugar level. Maliban sa patok na patok na 100% pure Himag Oil, halos lahat ng mga produkto ng Tribal Miracle Oil ay binabalik-balikan at hinahanap-hanap na ng mga nakasubok nito. Kabilang na riyan ang aromatic hot scented oil na pang-massage at ang body oil na nagtatanggal ng melasma at wrinkles.
Kasi talagang gumagaling sila. Mura pa, nakakatulong pa sa kanila. Yung pong Tribal Miracle Oil, Pure Himag, aromatic hot scented, yung pang massage, yung body oil, yung nagtatanggal ng melasma, anti-wrinkle. Pero halos lahat naman po talaga effective sila. Lahat po sila, depende sa kanilang problema sa sakit, bumabalik talaga sila kasi gumagaling eh.
Hi everyone, the buyers of Tribal Miracle Oil. I'm inviting you guys to tangkilikin niyo po ang produkto ng Tribal. Hindi po kayo magsisisi kasi sobrang galing po ng product nila.
Sa mga nais sumubok sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Tribal Miracle Oil, madali lang silang hanapin. Maliban sa magagandang mga produkto at serbisyo, may payo naman si Ma'am Veronica sa mga nais magtayo ng sariling negosyo kung paano sila lalong tangkilikin ng kanilang mga customer.
Hirap at ginhawa, pero kailangan nyo lang sisipagin talaga. Magtatrabaho kayo ng honest kung gusto nyong magtatrabaho para rirespetuhin kayo sa mga tao din na bibili sa mga product nyo.